Kinabukasan.
Konti-konti lang, paamoy lang.
Tagal pa. Kain po tayo mga boss. Edward!
Ano?
Ang ganda ng spot mo! Grabe!
Ang lalaki, no?
Ang dami nito!
Ano masarap na?
<laughs> Oh, okay na ito?
Ay, sarap pa dito, oh.
<laughs> Ang dami nito.
Dito pa.
Ah, may hito, may tilapia pa yan. Andito tayo ngayon sa Barangay Suba sa Majayjay. Kasama ulit natin si Edward. Edward T V!
Yes. Hello, guys!
Kung naalala ninyo, humarbest kami rito ng walong kilo.
<laughs>
twenty-one kilo.
twenty-one kilos halos yan.
twenty-one kilos, tatlong pirasong palos.
Tadanong
Isang uh, kulang-kulang sampung kilo, isang kulang-kulang siyam na kilo.
Ah. Ah, tapos isang maliit.
Isang tatlong kilo.
Nadagdagan pa yung idol, ah. Yung una, di ba? Nung una, patatlo din, ah.
Oo. Oo.
Palaki ng palaki.
So ngayon, matutulog kami sa <laughs> matutulog.
<laughs> Ay, una, no?
Matutulog ba tayo?
Meron, may tent tayo, eh, oh.
May tent, oh.
<laughs>
O, isa na mga adventure ang gagawin natin kasama si Edward. Kasama yung team ng Akay.
Sama namin si, ano, pre, kaway!
Siyempre, kasama si... Sino yung isang yan?
Si Jerome.
Si Jerome.
<laughs>
Kasama si Jerome. Mag-overnight kami rito sa Barangay Suba. Saan ba yun? Sa Gasang-Gasang?
Ah, Gasang-Gasang ang pangalan ng ilog.
Sa Gasang-Gasang pupunta kami at kasama namin si Edward. Ito, may mga dala kami fish trap. Hindi kami manghuhuli ng igat ngayon ha. Ano yan, pailaw?
Ay, ilaw.
Mukhang uh, umasenso ka na.
<laughs> Baka tayo mamulto eh. Hindi, kanya to. Itong, ano, itong dalawang to.
Ah, hindi tayo manghuhuli ng igat ha. Hindi tayo manghuhuli ng palos.
<laughs> Hipong ilog.
Ang huli natin, hipong ilog. Kaya napakarami namin fish trap.
Ay, may dala pa yung ano, buko.
May buko pa kami <laughs> dito.
<laughs>
Baka maganda-gandang adventure ito. Dito na tayo matutulog. Pagka na natin, doon na tayo matutulog. Hintayin na natin hanggang umaga.
Hmm, doon na. Hmm. Tapos lutuin natin ang kinaumagahan.
Ah, anong luto maganda doon?
Ano bang masarap? Kadalasan ko lang luto dyan, na ano, gata eh.
Bata, sige.
An yung ikaw, ikaw ba?
Sige, kahit na ano. So ngayon, Edward, ano, prepare muna tayo natin pamain.
<laughs> Ay, hmm.
Yung ating ano, yung masa, harina.
Harina.
Sige, prepare muna tayo. Sakto lang pala.
Kulang yan.
Labing limang piraso. Amoy feeds. At may harina. Ang gagawin ng mga hipon dito, gagawin ng mga tilapia. Parang tutuka-tuka lang sila dito. At ang kagandahan nito, pag nakalagay sa net, hindi siya mauubos hanggang kinabukasan. Pumasok yung mga isda, pumasok yung hipon, pumasok yung tilapia, pwedeng pumasok yung igat, pwedeng pumasok yung palos. Baka may bonus pa tayo. Ano, Che, okay na ito?
Okay na yan.
Tara, let's go.
Tara.
Okay natin dito. Go!
Labo, labo ng tubig ngayon.
Hapon pa yan.
Ito. Panang ilog na bababa na. Exciting ito. Marami tayong trap. Low of average. Pag marami kang trap, mas maraming chance makahuli. Dala na kami ng aming mga baon. May binili kami sa palengke, dumaan na kami.
Pati pang ulam, dala na. Mga apat pa rin.
Nagdala na rin kami ng bigas. Matulog sa tabing ilog dahil uh, napakainit ng panahon ngayon. Ito, apat. Ah, para meron tayong trap.
Ala ko, isang kilo, isang haba rin yan.
Hindi. Ito lang yan.
Iwalay pala yan.
Hindi ka tumawa, Benche.
Tali ko sa kawaya.
Edward, anong klase itong trap mo?
Ah, fish, ano, shrimp trap. Panghipon talaga yan, guys.
Panghipon.
Panghipon, bakule. Minsan, napasok din talaga eh. Tapos, nakaraan, nakahulog ang palos na ganyan. Hindi naman kalakihan. Wala pa isang kilo.
Ilang buta, ilang butas ito?
Sampuan yan tayo.
Sampu. Anong,
Tapos, sa pamain ko lang ginagamit ito.
paano mo nilagay ang pamain?
Ito. Ganito lang eh. Yan. Katanggal lang pa eh. Kailangan mong kakalimutan to. Sara. Itong ilalim. Kasi pagbukas yan, ayan, pagbukas yan, tatapon ng huli. Doon nakuha na ng huli niya eh. Ayan, sa ilalim na yan.
Ah, ayan pamain sa nilalagay.
Dito. Kuha ang tali.
Ah, may bulsa ba yan?
Ay, hindi. Kuha tayo dito mo.
Ah, may lagayan ka rin ng ano.
Ah, bukod yan. Konti-konti lang, paamoy lang. Pwede rin niyog. Yan. Pagkabilot ng ganyan, pagupit mo lang para mabilis tanggalin.
Pero ang dami mong trap, ha. Ilan lahat yan? twenty?
Bali twenty-three siya, nasira yung tatlo. Bali twenty na lang natira. Yan. Balik sa loob, sok-sok. Pag, pag ano, ayan, nasa ibabaw lang.
Ayos ah. Sige. Ay, ano, mauna na, mauna na kami ni Richie.
Okay.
Ano, magkakanata, Che?
Oo.
Na, tara.
Dati,
Mabilis lang itong setup natin.
Okay na tayo.
sa atin ay apat na ano, apat na yung yung bilog na trap, tapos isang dragon.
Apat na ano.
O lima lang ito. Mabilis lang ito. Doon na kami. Ano, Edward?
Sige, Dol.
Iwanan ka na namin, ha? Marami daw hipon dito. Kakaibang adventure ito. Fish trap eh. <laughs> First time na gagawin namin ito. Dito tayo sa barangay, uh, ano pala? Dito tayo sa barangay Suba. Sa Majayjay. Boundary na ito ng Majayjay at uh, Magdalena. At si Edward, marami talaga nahuling hipon dito. Pag minahon tayo. Alam na this.
Kaya
Eh, dito mo lagyan ng konti.
ang tatali yan.
Ha? Walang pagtatali. Doon sa may damo, yung ano.
Sa atin sulukan.
Oo.
Yung.
Mabigat. Ang mabigat.
Ah, siya matagal pa.
Yeah.
Gutom na ako.
Kumain ko ito, may igay ito.
Oo. Kain na tayo. Sige. Kain na tayo. Grabe ito sandok na ito ah.
<laughs>
Sandok ng tamad yung ko.
Haba na sandok na ito.
Alright guys.
Pata.
Ah, labog na labog.
Adobong pata.
Up.
Mm. Kain po tayo mga boss. Good morning guys. Mamandaw tayo pero sa Edward nauna na eh.
<laughs>
Nakakahuli ka?
May lima idol.
Hindi siya. Oh.
Dito, tsaka apat na tilapia.
Aba.
Ayun o, sipa sa baba.
Ano yan mga?
Mga tilapia ba to? Ayan.
Ay, yun sinasabi mong tilapia na- native na ano.
Oo, tilang native.
Ito yung tilapia din na huli dito. Oh, tingnan mo. Okay.
Yung piraso.
Madilaw-dilaw. Parang dalagang bukid ang kulay niya. Oh.
Ayun, masarap ang paksiw sa amin. Ayan.
Ah.
Paksiw o kaya pangat.
Ilang piraso lahat yan?
Apat. Ay, bali lima kasama tong hito na native.
Ay, may hito pa siya. Ayos, di ka na masisiro.
<laughs>
L- lambat pa lang yan, ha?
Ah, nung nakaraan madami. Nasa trenta. Ay, madalang eh.
Congratulations, Ward. Eh, eh, yung mga umbrella trap mo, wala pa, no?
<laughs> Wala pa. Nandun pa lahat.
Tara.
Titignan natin kung marami.
Ah, sige, iwanan mo muna yan dyan. Pandawin na natin yung umbrella trap nila. Pati yung dragon ta uh, trap natin.
Ay, Chi, ari ba kaya mo na? Para bang lobat yan, no?
Oo, nandun sa bag.
Saan doon?
Lamig ang tubig, ah. Tinaw.
Malaki pa yan, mamaya, mga alas otso.
Ah, ay ano pa lang naman eh, alas sais pa lang naman.
Malaki pa yan.
Samantalahin natin yung oras habang maaga pa. Mga trap natin doon sa kabila eh. Ito si Richie, nauna na. Bumaba masyado ang tubig, oh. Sige, lusong na.
Unahin ko na Unahin ko yung dragon.
Sige.
Yun, malaki na.
Parang kakaunti ang huli.
May pumasok naman, Chi.
Oo naman.
<laughs> Ano ka, may sakit?
Hindi lang. Karamihan.
Ano yan, hipon? Oh, meron din oh.
Ah, ah.
Hindi, lapit mo dito, Chely. May malaki.
Meron.
Ayos ah. Ano naman tayo nabigo eh.
Buo pa rin ang pain, no?
Oh. Ayos, sige, sige. Wala na huli yan? Ah, talangka. Ano yan, wala rin. Talangka pa rin. <laughs> Talangka na naman.
Ayun, may tilapia <laughs> maliliit.
Pasok, tilapia.
Ito, si Edward. Natin ang mahuli niya. Ooh!
Malaki din.
Ayos ah. Ayos. Tatalunan yung mga hipon.
Tilapia din maliit.
May tilapia din.
Tilapia.
Tilapia maliliit.
Ang cute nila.
Nandito, nandito ang tilapia mo kahit pamain, hindi <laughs> ubra yan.
Ang cute naman nila.
Ito malaki guys oh.
Itong isang trap mo, meron? Ayun, may malaking hipon. Oh.
Hmm. Ito pinaka-matured niyang laki.
Ah. Okay. Sige.
Naglulumot-lumot na. Kanya.
Kahit kailan, di pwede itong gawin ukoy.
<laughs> Ano?
Alpasan na natin ito.
Ano?
Yung nahuli ng ating trap.
Ay, ito madami. Oh, may, ay, may kawis eh.
Oh, yun, yun. Dami.
Yung nakaraan, isang kilong ganito huli ko. Kawis.
Tawis. Yan ang magandang pamain, oh.
Kita, kumain.
Ito.
Mabuhay.
Babalutin mo lang ng plastic.
Kung kaya natin buhayin yan, Chi.
Balot ng plastic, ganun.
Kaya tumuhayin.
Ganda, oh. Hmm? Yan ang magandang, ano, yan ang magandang pamain.
May timba dun eh.
Anong huli, ah?
Panabila. Kailangan, nagkabit din ako eh.
Doon sa taas pa?
Oo. Ayun. Baka nahuli ako palos lang. Bumabaw na nga eh. Dito ako nakahuli ng palos na maliit. Dito pumasok. Dito sa lugar na to.
Surprise!
Daming layak.
Oh!
Pero malalaki oh.
Ayos, ah. Hindi nasisiro ang ano mo, ah. Trap mo, ah.
Hindi.
Ganda. Ilan pa ang kinuha mo doon?
Anim. Pero dami sana huli nito ah.
Ay, ang laki nito, ah. Ano yan? Ay, janitor.
Janitor. Kinain niya yung mga hipon, yung mga nahuli.
Ay, walang yan naman janitor.
Ayun oh. Ito natin natira. Buti may natira pa malalaki-laki.
Buti may natira pa. May mga huli na iba?
Kakaunti din. Kakaunti.
Oo, oh, pero ang dami.
Tsaka talangka, madami din. Ayun oh.
Ba. Ayos, ah.
Mga talangka ang pumasok. Ay, ibang kulay nito ah. Ngayon lang, ngayon lang nakahuling ganito, ba't may asul?
Oo.
Oh. Kala may sa dagat yung ano. Oh, maasul-asul. Pagko-compare natin dito. Ito, madalas mahuli ko.
Oo.
Oh.
Huwag ka mag-alala. Pag naluto yan, pareho-pareho yan. Pula yan.
<laughs> Wala.
<laughs> Pula lahat yan pag naluto yan. <laughs> Eh, etong huli namin ni Edward. Aray ko! Ano yun? May katang?
Nagkatang, naninipit.
Walang.
<laughs>
Huli namin, no?
Ito guys, oh.
Ah!
Ito sa ilog, sa may Dumingding.
Grabe. Ano site natin? Anong spot?
Dumingding.
Dumingding.
Ah, Dumingding ano? Gasang-gasang. <laughs> Sa Dumingding tayo nakahuli nun eh.
Gasang-gasang. Gasang-gasang dito sa Majayjay, Laguna. Grabe.
Ito guys, oh, for the first time ngayon lang nakahuli nito. Oh.
Ang dami nito.
Diba ang kulay niya, oh, compare dito sa ano, ma-brown brown.
<laughs> Marami tayong nahuli. Siguro mga dalawang kilo na rin naman ito, mga hipon. Hindi tayo nagkamali sa ating spot. Napakarami nating hipon. Yung mga tilapia, may karpa, maliliit. Pero sold na ako rito. Napakarami. Oh. Edward, salamat sa pagsama sa amin. <laughs> Ito, magdamag namin nilagay ito.
Ayos.
Hapon pa lang nilagay. Karamihan, ang trap namin ito, umbrella type. Umbrella type. Ang daming mga ginamit ni Edward eh. Sabi nga niya, nung una mga kana-after ng baha, kalahati daw nitong timba na huli niya. Pero sa ngayon, dahil medyo talagang tag-araw na, palit na tubig eh. Nakita niyo kanina, talagang mababa na ang level. Pero marami pa rin tayo nakuha. Siguro pagka, pagkatapos ng baha, mas marami ito dito. Medium size na siya, pero napakasarap nito. So, ang abangan ninyo, ang continuation nito, lulutuin natin siya. Ibang klaseng putahe. Taga-Romblon ako eh. Yung lutong sinarsa, abangan ninyo. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shoutout sa iyo, Edward. Edward Ordonez. Punta ka rito.
Woohoo!
Idol!
<laughs> Guys,
Kasaysayan ko sa Laguna, si Edward ang nakasama ko na nakahuli kami ng malalaking igat. Talagang harvest ang ginawa natin.
tatluhan ano.
Oo. O, siya si...
Halos nasa twenty kilos yun guys.
<laughs> Oh.
Sa may Dumingding kung maaalala nyo.
Ayun. Siya ang, uh, siya ang kaibigan ko rito sa Laguna. Nakahuli kami ng pinakamaraki, pinakamalaki at pinakamarami.
Oo, oh, pinakamalaki.
So record yon.
<laughs> Marami pang susunod yun.
Ay, yung kaibigan ko rito. Oh.
<laughs>
Oh, subscribe niyo ang kanya channel, Edward T V. Shout out mo yung channel.
Yeah. Pa-shoutout sa ano, pa-support guys sa ano, sa aking channel Edward T V. Lalo na kay Aldol, Albert.
Ayan. Sige. So, Edward, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin dito.
Ayos, Idol.
Hindi lang ito huli.
Mm.
Tayo. May mga taniman din siya, may mga talong. Pupuntahan natin yung kanyang taniman. Pero as of now, uh, hanggang dito na lang. Uwi na kami. Salamat sa inyong panonood. Bye.
Bye bye guys.